To my YouTube channel. Magluluto ako, guys, ng tinolang isda. Tinolang isda. Ito, guys, kulo na yung aking pinakuloang tubig na may sibuyas, bawang at luya. Kamatis. Ayan. Lalagay ko na, guys, ang isda. Yung isda, guys, isda. Lagay ko na, guys, ang isda. Yung isda. Tumalsik pa. Oh, kulo na. Lagay ko na ang okra. Okra. Lagyan na rin natin ng asin. Lalagay ko na, minix ko na, guys, ang talbos kamote at may halong pechay. Yan. Sama-sama na natin siya para sabay maluto. Masarap ito kasi halo-halong gulay. Yan. Sarap ng sabaw. Tinolang isda na sari-saring gulay. Yan. Para sabay sila maluto. Sarap. Okay na yung gulay, guys. Malambot na, guys. Ilalagay ko na, guys, ang sili green. Ito, sili green. Tapos samahan natin ang isang maliit na pula. Ano siya? Lagyan natin, guys, ng paminta powder. Yan. Lagay na rin natin, guys, lagay na rin natin ang seasoning. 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 Good morning, guys. Good morning. Happy Father's Day. Happy Father's Day, guys, sa inyong lahat na mga father dyan. Pinagluluto ko na kayo ng tinolang isda. Para ito sa mga father. Mabubuting father. Ito para sa inyo ang tinolang isda. Yan. Kunti na lang. Palambutin natin yung sili para maluto. So guys, luto na, guys, ang aking tinolang isda. Ready to eat na. Kain tayo, guys. Thank you for watching.